Oh, naanay nangutana, naanay ni message ngano daw wala na daw ko nagsigig vlog vlog. O karon kabalo na mo mga kabibi loves ko, ha? <laughs> Hello mga kabibi loves nako, okay pa ba mo? <laughs> For today's video ay grabe jud kaayo na akong pangpanlimpyo diri sa likod balay mga ka-baby loves ko no, kay hasta jung pagkahugawa dinhi dinhi magud nagatambay ang iring. So diri pud ko nagabutang og iyahang pagkaon and then kabalo naman mo sa mga bird dinhi no nga hasta man jung pagkadagkuan no, human mo apil man pug kaon sa cat food no, tapos magtai dinhi. So karon mga ka-baby loves ko na busy jud kog pangpanlimpyo dinhi kay syempre ako pa ning gisilhigan, tapos ako pang gimapan kay gitanggal nako tong mga tae nga astang hugawa. And then karon mga ka-baby loves ko ay namintura jud ko dinhi. <laughs> Kay asta naman jung ugaha sa salog, uy sama naman jud ka uga nato no. <laughs> Lain pud kaayog moderno ta, moderno ang salog sa atoa nga gaugar ang agi. <laughs> So ato apo ni siyang i-hydrate hydrate uy kay asta naman jung ugaha uy, uga na gani ang kalibutan diri, uga pud ang salog, uga, uga na pud ang nagpuyo dinhi. <laughs> Lain pud no kung permanente tanan na lang imuhang makita uga. So parte jud na akong pagpalimpyo diri no. Namintura jud kog taman sa taman, palibot jud ni sa balay mga kabibi loves ko ang salog diri sa gawas, pati na pud sa beranda na pinturahan na jud. Hasta jud pagkakapuya no. Hay kung naa lang ko'y katabang diri na, dali ra kay nahuman ma. <laughs> Pero gi-enjoy enjoy na lang pud nako no, nalingaw man pud ko, wala man pud ko nakapoy no, kay kuan man siya kanang hinay-hinay lang gud, dili lang gud pinaspasay no, wa man tagadali ba. <laughs> O tan-awa. Ako ana pong gipinturahan kining mga bangko ug lamisa dinhi no, kay hasta man yung hugawa no, napuno na jud siya sa iti sa bird. Unsa man yung mga bird diri eh, mga dagko man kaayong iti no. Wa jud ko nalingaw nila, lami kaayo pang pang water gun nun. <laughs> Sa sunod mo palit jud kog water gun ba, ako jud ni silang pang barilon. <laughs> Ako ani silang pang tira-tirahon diri kay al- may na lang malingaw ko nila no. Wa jud ko nalingaw nila ba, naglagot jud ko, napuno na lang ko trabahoon diri kay napuno ni sa tae diri hasta pa jud pagkahugawa no, kay mura jud siya kuan, gaputi rang agi. So ako jud ang gibagnusan o karon nindot na kayo no, ana ba. Sama gud sa magkuan, gwapo gwapo baya kung mag-vlog-vlog tano man limpyo pud tag mga background na unsang gauga naman tong ato ang background. <laughs> Uga pa tag dagway, uga pa jud tag kapaligiran na. Ato apong hamis-hamison diri no, tanawa hamis na kay mga kababy loves ko no. Ana lang na siya, nalingaw na lang pud kog pinintura diri no. Bisag kapoy gi. Ako alam jud ang gikatawa-katawa na wa man pud atong kakapoy, makakita ta nga limpyo na kay ato ang kapaligiran no. Mm. Ani lang na siya mga kabibi loves ko, oh, hydrated na kay ato ang salog hasta na jung pagkalimpyo ha. Pwede na mo manganhi diri sa ako ang mansyon. <laughs> Pwede na ta magkape-kape diri sa ako ang bangko sa gawas. Mm, nindot na pud kaayo. As in. Oh, limpyo na kaayo. No, habang galimpyo ko, nagsige po ko pa-cute-cute din, video-video pud ta no para kay naa naman jud nagchat sa ako ana unsa na daw ko nganong wala na daw ko yung mga video nga unsa naman daw ang ako ang mga video eh wala na day lami. <laughs> Nabisi lang jud kog linimpyo, tanawa, oh, limpyo na kaayo no. Sabta na lang gud ko ninyo, tanawang lamisa. Hamis na kaayo oh. Sama na pud ka hamis nato no. Ana jud na mga bangko ako ana nang gipaminturahan oh, nindot na kaayo. Shining shimmering na kaayo, di ba? <laughs> Ana lang na siya mga kabibi loves ko. Syempre dapat nindot pud ning ato ang kapaligiran no, dili lang kay kita ang magsigig filter-filter no. Ninduton pud ni natong ato ang kapaligiran para puros terno, oh, di ba? Puros terno, hydrated na kaayo. Oh. Sama sa nanlimpyo diri oh, tanawa. <laughs> Oh, di ba? Ana na siya, hamis na ang imuhang salog, hamis na ang lamisa, hamis na pud ang ato ang dagway, o di ba? Gauga ang background, pangit kaayo, o tanawa. Nagkaabog-abog naman gani kog linimpyo. <laughs> Uh, hamis na kato ang lamisa no. Wala na jud kaayo mga iti, approve na kaayo, ana lang na. Dapat dili lang ta sa hulagway gwapa no, pati pud sa ato ang kapaligiran gwapa pud ta, o tanawa nagkaabog-abog na ko. <laughs> Sige oy, bye, maligo sa ko. <laughs>